Good morning everyone. Today's episode ay maggagawa sila ng tiles sa flooring ng bahay.
Sa living room. Living room ngayon.
Sa living room. At ang panahon po dito sa Irosin, San Roque, Bulusan, Sorsogon ay ano kaya, mga 41 na? 41 degree Fahrenheit?
Mga 20 pa lang yan.
Napakainit.
Umaga pa lang yan. 20.
21 ba yan? Ang init na, ang aga-aga pa.
Mm.
Mainit po ngayon dito sa Irosin at busy mga kaibigan natin nagmagawa dito sa bahay. Ayan, o si Dan. Tagahalo ng panglagay sa tiles. Anong tawag dyan? Semento at saka buhangin?
Mm.
At nandito naman po sila tatay sa loob. Nagtatiles. Eh, panoorin niyo po. Ano ang pagbibideo, no? Ayan po si Dan. Pinipix niya ang bubong. Nilalagyan niya ng Vulcaseal. Alam niyo naman po dito sa Pilipinas, ng mga nakaraang buwan, may dumaang bagyo. Kaya ayan, may konting tulo ang bahay. So, ayan po si Dan ulit. Pinipix niya ang bubong with Vulcaseal.
Minsan kamo ni Pando, bibidyo ka ni Boss.
So, eto nga po yung aking kusina na ginagawa ni Tatay Jigs at ni Manay Pando. Napaka-beautiful. Beautiful indeed. I like it, I like it.
Beautiful kitchen in the Philippines.
Andito po si... Ito po si Tatay Jig, yung naka-green.
Kay sa aga makasusunod din.
Si Tatay Erning naman yung gumagawa ng flooring. Tay, say hi! Tay, hi! Hintayin po natin mag-hi si Tatay Jig. Tatay Jig, hi! Hi po! Tay, magkaway ka man!
Gawin.
Mamaya na, madam.
Pagmasdan niyo po pag nayari na ang kabuuan ng bahay, matutuwa kayo dahil magagaling po itong tagagawa ng tiles and everything.
Ako lang pala eh.
Yan po si Tatay Greg, si Tatay Jigs, si Manay Pando, si Danny. Ang mga mabuting manggagawa ng bahay.
Sige po, patuloy pong panonood ninyo.
Eh, biglang sipag oh.
Dan, ano yung hinahakot mo, Dan?
Camera shy.
Dan!
Up.
Ano yung hinahakot mo?
Halo.
Halo ng?
Sa tiles. Puro tiles.
Halo sa tiles?
Eh, halo na walang sago.
Ano yan? Halo ng buhangin at saka?
Semento.
Oo, ayun ang halo, hindi yung tiles.